Hawak, hawak. Ganda ng car mo. Takot, takot ka?
Takot. Mommy.
Guys, no. Hello everyone. Shout out sa inyong lahat. Ayan. May kikwento lang ako guys. Si Eli guys, binili ng ano, ng car, ng laruan. Binili siya ng kanyang mami, no. Papakita ko sa inyo guys. Pero guys, bago ang lahat, kwento ko muna sa inyo, no. Si Eli kasi guys, takot pa sa ano, sa mga ganon-ganon, yung mga sinasakyan ano. Kasi sinakay ko sa ano guys eh, sa S M. Pumunta kami ng S M nung minsan. Eh, takot na takot. Natatakot siya, ayaw niya sumakay sa mga ganon, yung mga nilalagyan ng token. Yung takot siya guys. Yan. Okay guys, tignan natin guys. Ayan. Guys, tignan natin.
Halika na, tara. Ayun o.
Mainit me. <laughs> Takot. <laughs> Eli!
Another.
Doon oh, sa ninong. Malamig. Tandaan lang.
Mommy.
Hey guys, ganda ng sakyan mo anak ah. Wow.
Bobo mag-drive.
Mommy. Daddy. Daddy.
Hawak, hawak.
Daddy.
Takot guys. Takot.
<laughs> Pumasok na eh.
<laughs> Ayaw mo sumakay?
Sakay ka na doon.
Sakay ka na.
Punta tayo, Mangmang.
Ang ganda oh. Mm. Mm. Ayaw mo sumakay?
Kung sasakay dito, Ili. Nanggigigil ako.
<laughs> Sakay ka na.
<laughs> Nung bata ako, wala akong ganito.
<laughs>
Go, go, go. Sasakyan ko talaga to.
Sakay na.
Daddy.
Bakit? Ayaw mo? Takot. Ako? Bakit ako?
Hmm. Sakay mo yung car mo.
Sakay, patugtugin mo nga yung car mo.
Yung tugtog ng car, saan daw?
Oo.
Yung tugtog ng car.
Eh.
Sige nga.
Saan daw yung tugtog ng car? Oh, pindot mo, pindot.
Hmm.
Eh. Daddy.
Pindot mo. Ikaw daw, magpip-pip.
Ikaw na.
Daddy.
Pindot mo, pindot mo na.
Daddy.
Hmm. Ito, oh.
Sayaw, sayaw.
Sayaw daw. Hmm, sakay na.
Huwag mong tulak.
May tulak, masisira.
Pasok ko na. Pasok ko na ba? Ayun, lakas. Hindi yan tinutulak, sinasakyan yan. Sasagasaan kita eh. <laughs> Sakay na.
Kinukuha niya ba yung remote?
Hindi siya nagmaneuver na rin. Pinindot-pindot niya. Yeah, uwi na yung car.
Ba't nakailaw?
Hmm. Hindi nga mapatay eh. Walang patayan eh. Di-disconnect siguro dun sa may ano. Sa gabi siguro maganda yan. Sakay na, dali! Ang pogi ng car mo eh. Ako sasakay na naman dyan. <laughs>
Ganda ng car mo, anak ko. Sakay na.
Ang panahon namin ni daddy mo, walang ganyan. May ganyan, pero wala kami.
Huwag dyan, hindi yan. Yun, ang car mo. Oh. Kukunin ng bata yon. Sakay na.
<laughs> Sabi pinipilit niya tulak.
Takot ka? Ha? Oo.
Rough road eh. Sakay ka, Ellie, dadalhin kita sa lubak.
Tuwan, tuwa.
Sakay ka, dadalhin kita dun oh, sa lubak-lubak.
Daddy, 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 daddy.
Hey na, sakay ka na.
Nakita niya yung picture. Sakay na, dali.
Wait, wait.
Sige! Kunin mo, sakay na.
Hmm. Takot ka? Takot?
Di naman monster yan eh.
Takot ka?
Your
Monster.
Master.
daddy, daddy.
Oo. Daddy.
Kita niya yung picture.
Kita mo yung picture?
Be sure.
Mm-mm.
Sakay na, dali.
Sakay na, dali. Doon na. Huwag mo na pandarin kasi, may.
Hindi nga. Pero kanina sumakay siya. Tawan.
Oh, saan ka punta? Madapa ka, huwag kang tumakbo. Lakad lang. Ayusin mo yung lakad mo.
Bakit yung uso seryoso?
Oo, oo.
Ayun yung duck, oh.
Ele, malayo na, may.
Eh, dito lang. Ayun yung duck. Tutukain ka niyan. Yung baby. Ayun yung baby.
Hindi ka natakot, no? Ganda ng car, Lele, ah.
Hawak ka, hawak.
Dapat pag nasanay, kahit yung lola niya may hawak ng taga-alaga.
Dito, hawak, hawak ka dito. Yan. Hawak ka.
Mama, Daddy.
Huwag ka matakot.
Daddy, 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 Daddy.
Ayun guys, no. Sabi ko sa inyo guys eh, takot siya guys. Pero sumasakay naman siya. Natatakot lang. <laughs> Sabi nung nanay guys, sasakyan niya daw mamaya. Naalala ko, masira. <laughs> Mamaya guys, tignan natin. Sinakyan daw nung nanay guys eh. Guys, oh, maraming salamat sa panonood.